Nung isilang ka sa mundong ito,
Folk singer na si Freddie Aguilar, pumanaw na sa edad na 72. Pumanaw na ang isa sa haligi ng original Filipino music na si Freddie Aguilar sa edad na 72. Ayon sa ulat, pumanaw si Ka Freddie 1:30 ng umaga ngayong Martes, May 27, 2025, sa Philippine Heart Center. Nakilala si Ka Freddie sa kanyang kantang Anak na isinalin sa maraming iba pang mga wika. Siya ay itinalaga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang Presidential Advisor on Culture and the Arts. Rest in peace, Ka Freddie!
Nung isilang ka sa mundong ito, tingin sa'yo'y isang putik, larawan mo'y nilalat.
OPM legend na si Freddie Aguilar agad na inilibing ilang oras matapos siyang pumanaw bilang pagsunod sa paniniwala ng mga Muslim na kailangang mailibing ang namayapa sa loob ng 24 oras. Naganap ang libing sa isang Muslim cemetery at dinaluhan ito ng malalapit na kaanak at kaibigan. Sa Islam, mahalaga ang agarang paglibing upang maipakita ang respeto sa katawan at hayaan ang kaluluwa na tahakin ang kanyang paglalakbay. Naniniwala rin sila na ang katawan ay dapat bumalik agad sa lupa ayon sa natural na cycle ng buhay. Bagamat ikinalungkot ng marami ang biglaang libing, ito ay bahagi ng mahigpit na alituntunin sa relihiyong Islam, lalo na para sa mga tunay na mananampalataya tulad ni Freddie Aguilar na matagal nang niyakap ang Islam.